Naghahanap ba kayo guys ng mga perfect na pangregalo or pamigay sa inyong mga loved ones ngayon darating na Valentine's Day? Kung wala pa nga kayong idea kung ano ang inyong ibibigay, eh subukan ninyo itong pinuntahan namin dito sa may Shinmachi. Pinuntahan nga namin itong sikat na bilihan ng mga masasarap na pastry dito sa Shinmachi at ito nga ang Gateau Festa Harada. Pagpasok nga namin guys ay talaga nga namang Valentine's na Valentine's ang vibes nila dito sa loob. At kahit nga naka-red calendar ngayon dito sa Japan ay open naman sila, kaya naman sobrang saya namin kasi makakapamili kami. At talaga nga namang sobrang dami ng taong namimili dito. At eto nga guys ang iba't ibang pwede nyong mabili dito sa Gateau Festa Harada. Iba't ibang klase nga ng mga chocolate, ng mga biscuit, na kung ano-ano ang coating at saka grabe guys, sobrang elegant ng mga tinitinda nila dito. At pansin nga namin ni ate na parang ngayon nga lang or exclusive nga lang yung iba nilang nakadisplay ngayon darating na Valentine's Day. Sa unang tingin nga guys ay aakalain mong napakamamahal ng tinitinda dito, pero hindi, napaka-affordable din naman ng mga paninda nila dito. For as low as 500 yen to 600 yen ay meron ka nang mabibili dito sa Gateau Festa Harada. At talaga nga naman guys, sa packaging pa nga lang ay talaga nga namang mapapawaw ka na. At syempre, nakailang beses na rin nga kami bumili dito. Kaya naman subok na subok na namin ang lasa. Dito nga ang masasabi kong simple, elegant, but tasty na pangregalo ngayon darating na Valentine's Day. Kaya naman masasabi ko talaga na pasok na pasok na gift idea ang bumili dito sa Gateau Festa Harada. At take note nga guys, itong Gateau Festa Harada ay sikat dito sa Japan kaya hindi ka na mapapahiya. Kaya naman napadami ang aming pagbayla dito sa Gateau Festa Harada. At pagkatapos nga naming mamili, kami muna ay tumambay at uminom ng kanilang pa-free drinks. At dahil nga napakalayo nito at nakabike lang kami ay sinulit na nga namin yung kanilang pa-free drinks. At sinubukan nga namin yung kanilang hot apple water. At syempre nanood-nood na rin kami sa mga taong nadating. Grabe kung mamili sila, ang dami talaga. Nang makailang beses na nga kaming makainom, abay syempre umalis na din naman kami at nakakahiya naman talaga. At ang mga napamili nga namin ay ipamimigay namin ngayon darating na Valentine's Day sa aming mga katrabaho. What's up guys? It's me again and ayan, nandito na kami guys ni ate sa bahay. So papakita na namin sa inyo kung ano ba yung mga nabili namin doon sa Gateau na perfect pangregalo sa inyong mga loved ones. So dito muna tayo sa malaking box. Ayan. Una, ooh, excited na rin ako. Eto, ayan. Tigris? Hindi ko alam kung paano basahin guys. So eto ay ibibigay namin dun sa aming Japanese na leader. So ito yung aming Valentine's gift sa kanya. Chocolate cake.
Tigres. So, ayan, para ito sa aming ano, Japanese leader. So, ayan, para masaya siya, maging masaya siya sa Valentine's Day. So, eto naman guys, yung ibibigay namin dun sa tumulong sa amin, gumawa ng concept dun sa pinasa naming entry sa vlogging contest. So, ayan, ito yung ibibigay natin pasasalamat sa kanya kasi kay ate nanggaling yung concept at tayo lang yung nag-video. So, ito yung ating Valentine's gift sa kanya. Kaya tayo nagkaroon ng pambili nito at pamigay sa katrabaho natin dahil dun sa vlogging contest. So, ito yung kay ate. Ano naman to? Caramel chocolate. Ayan. Ang sunod, bumili kami nito. Ayan, ito favorite ko to guys. Ito, bumili kami ng apat na ganito. So, ito yung sikat na sikat. Malamang, ito yung parang signature nila siguro. So, ito yung parang toasted bread na may white chocolate coated. Oh, wow. Bumili kami ng apat nito para lahat ng katrabaho namin ng mga Pinoy, pati yung mga Hapon. So, mabibigyan natin ngayong Valentine's Day. Yan, apat to guys. Ito pa yung dalawa. So, bale, ang isang pack ay 10 pieces. Parang ang isang pack nito ay 1,080. So, yan. So, thank you, thank you so much sa lahat ng sumuporta doon sa aming vlogging contest na entry. So, kung hindi rin sa pag-support nyo, ay wala kaming ipapamigay sa ating mga kapwa OFW dito sa aming work. So, apat yung binili namin. And then, ang kagandahan pa nito guys, may kanya-kanyang paper bag. Binigyan nila kami ng paper bag. Ito, madami to. Yan. Kaya subukan nyo rin bumili doon sa Gateau. Gateau Festa Harada. So, perfect talaga tong pang-gift. Kasi, ano, may kanya-kanya pang paper bag. So, libre na to guys. Hindi na to pabayadan. And then, ang huli, eto yung pinili ni ate. Siyempre, kakaiba yung kanya kasi kasama ko siyang bumili. Ito daw yung, ano niya, ito yung kabahagi niya doon sa vlogging contest. Ang binili niya ay cake. Siyempre, si ate naman ang lagi kong katulong sa pagbi-video, pagbablog, at saka yung mga pagsasalita ko. So, yan. Ito yung kanyang pinili. So, nakasil pa siya. Ito na natin. Hindi ko naman siya kakainin. Papakita ko lang sa inyo kung ano yung pinili niya na cake. So, kapag cake, guys, ang binili niyo, ang ganda ng packaging. O, di ba? Oh! Oh, medyo bumaba na. <laughs> Kasi nagbike lang kami, guys. At yung, sobrang layo kasi nun. Ayan ang itsura niya, guys, oh. Bumaba yung kulay white, oh.
Pero buo pa din.
Buo pa din. Ayan, hindi ko siya makuha kasi nakakapit. Pero ganyan yung itsura niya. Choco fondant? Tama ba? Choco fondant ang pinili niya. Small cake lang, napaka-cute. So, ayan. Kung naghahanap kayo guys ng magandang pang-gift, ayan, perfect na perfect talaga doon sa Gateau. Yun lamang guys. Bye! Thank you for watching!